Sa isang hindi inaasahang pag-amin, kinumpirma ni Sarah Geronimo na siya ay nagdadalang tao sa kanilang unang anak ni Matteo Guidicelli. Sa isang intimate gathering kasama ang ilang malalapit na kaibigan at pamilya, hindi na napigilan ng popstar royalty ang kanyang emosyon at mas piniling ibahagi sa publiko ang matagal nang itinatagong lihim. Habang nagsasalita si Sarah, halatang nanginginig ang kanyang boses at bakas sa kanyang mukha ang emosyon. Hindi niya naiwasang maluha habang isinasalaysay kung paano niya tinanggap ang malaking pagbabago sa kanyang buhay. "Matagal ko pong tinago ito kasi gusto ko pong siguraduhin na nasa tamang pagkakataon ako para sabihin," ani Sarah. "Ngayon, gusto ko pong ipaalam sa inyong lahat na oo, magiging isang ina na po ako." Aminado siyang hindi naging madali ang desisyong ito, lalo na't sanay siyang laging nasa spotlight at binabantayan ng publiko ang bawat galaw niya. Ngunit ngayong hindi na maitatanggi ang pagbabagong kanyang pinagdaraanan, mas pinili niyang harapin ito ng buong tapang. "Isa itong panibagong yugto sa buhay ko na talagang hindi ko inakala na mararanasan ko sa ganitong panahon. Pero alam ko pong ito ay isang napakalaking blessing, isang bagay na ipinagpapasalamat ko araw-araw." Si Matteo Guidicelli naman, na nasa tabi ni Sarah nang ibahagi niya ang balita, ay bakas din ang emosyon. Ayon sa kanya, wala siyang ibang nararamdaman kundi labis na kasiyahan at pananabik sa pagiging isang ama. "Simula pa lang ng aming buhay mag-asawa, lagi naming pinag-uusapan ang pagkakaroon ng pamilya. At ngayon, binigyan na kami ng pagkakataon. Ang tanging gusto ko lang ay alagaan at protektahan si Sarah at ang magiging anak namin." Bumuhos ang pagbati mula sa kanilang mga kaibigan at kasamahan sa industriya.
Isa sa mga unang nagbigay ng mensahe ay si Regine Velasquez, na nagsabing, napaka-espesyal ng blessing na ito para sa inyo. Sarah, sigurado akong magiging napakabuting ina ka. Congratulations! Si Ogie Alcasid naman ay nagkomento rin, alam naming matagal mo nang gustong maging isang ina. Ngayon, eto na, natupad na. Wala nang mas hihigit pang regalo kaysa sa buhay na ibinigay sa inyo. Sa kabila ng kasiyahan, marami ang nagtatanong kung paano maaapektuhan ng pagbubuntis ni Sarah ang kanyang career sa showbiz. May ilang haka-haka na maaaring pansamantala siyang magpahinga sa kanyang mga proyekto upang pagtuunan ng pansin ang kanyang kalusugan at paghahanda sa pagiging isang ina. Ayon sa isang malapit na kaibigan ng singer, alam kong mahal ni Sarah ang musika, pero sa ngayon, mas mahalaga sa kanya ang pamilya. Hindi ibig sabihin na tuluyan na siyang mawawala, pero siguro, mas pipiliin niyang mag-focus muna sa pagiging ina. Sa ngayon, wala pang formal na anunsyo mula sa kampo ni Sarah kung ano ang magiging plano niya sa kanyang career. Ngunit isang bagay ang tiyak, handa siyang ipaglaban at protektahan ang pamilya na kanilang binubuo ni Matteo. Sa pagpasok ng bagong yugto ng kanyang buhay, isang bagong Sarah Geronimo ang masisilayan ng publiko, isang babaeng hindi lang isang performer, kundi isang mapagmahal na ina at asawa. Sa kabila ng maingat na pagbabantay sa kanilang pribadong buhay, hindi na napigilan ni Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli ang pagbabahagi ng pinakamalaking balita sa kanilang buhay mag-asawa, ang pagdating ng kanilang unang anak. Sa isang eksklusibong panayam, napuno ng emosyon si Sarah habang isinasalaysay ang kanyang journey bilang isang soon-to-be mother. Aminado siyang hindi niya inasahan na ganito kabilis darating ang bagong yugto na ito, ngunit tinanggap niya ito ng buong puso. Hindi ko po alam kung paano ko ipapaliwanag ang nararamdaman ko ngayon, ani Sarah habang pinapahid ang luha sa kanyang mga mata. Tuwing iniisip ko na may isang munting buhay na nabubuo sa loob ko, hindi ko maiwasang maiyak.
Isang panibagong pakiramdam na hindi ko pa naranasan dati, pero napakasarap sa puso. Ayon sa ilang malalapit na kaibigan ng singer, hindi naging ma.